Alam mo bang sobrang hirap maging isang ina? Minsan gusto niya sumuko na lang dahil sa sobrang daming problema. Sobrang daming responsibilidad na hindi pwedeng iasa sa iba. Minsan nakakaranas pa siya ng panghusga. Kapag nagkasakit yung anak, sasabihin kasalanan niya. Kapag pinalo yung anak, grabe daw magdisiplina. Minsan hirap silang mag-budget dahil hindi sapat yung panggastos. Minsan napipilitan siyang mangutang lalo na kapag kinakapos. Pero imagine, kahit sobrang hirap ng sitwasyon, nagagawa niya pa rin mairaos. Hindi na makagala masyado, hindi na rin nabibili yung mga gusto. Bilang nanay, kinakaya niyang magsakripisyo. Yung pagluluto, yung pag-aalaga, yung paglalaba, hindi kasi yun nakikita ng iba. Ibigay mo lang yung sweldo mo sa misis mo, mabuting tatay ka na. Samantalang siya, madapa lang yung anak niyo, pabaya na kagad siya. Makita lang makalat yung bahay, wala na kagad kwenta. May mga saloobin siya na hindi niya magawang mailabas. Kinakaya niya yun lahat kasi doon siya sa anak niyo humuhugot ng lakas. Isang tingin lang sa anak niyo, nakakalimutan niya lahat ng problema. Nakakapagod maging isang ina. Pero kahit suko na siya, hindi siya pwedeng magpahinga.